Department of Justice tiniyak na mahuhuli si dating BuCor Chief Gerald Bantag. Extradition naman kay dating Congressman Arnolfo Teves, pinoproseso na din. Si Alan Francisco sa sentro ng balita.
Hindi tumitigil ang otoridad sa manhunt operations kay fugitive at dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag. Yan ang sinabi ni D O J spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano.
We have a general idea already of uh, his whereabouts. So we, it's just a matter of time. Again, with these things, we just have to stay patient. These things don't happen overnight. Um, the wheels of justice, they, they grind slowly, but they grind very finely. So we just have to stay patient.
Si Bantag ay nahaharap sa kaso bilang tinuturong mastermind sa pagpatay sa broadcast journalist na si Percy Lapid noong twenty twenty-two. Para naman sa kaso ni dating Negros Oriental third District Representative Arnolfo Teves Junior, sabi ng D O J, naghihintay na lang sila ng desisyon ng korte para sa extradition o pagpapauwi nito sa Pilipinas.
So, you know, with these things, we just have to stay patient. We are dotting all the I's, crossing all the T's to make sure that we are we follow the right process. We, we afford the respondent due process so that there is nothing that can be attributed to the government saying that we did not, we took shortcuts and whatnot.
Sinusunod aniya ng D O J ang lahat ng proseso kaugnay sa kaso ni Teves at oras na makauwi na ito sa Pilipinas, umaasa si Clavano na kaharapin na ni Teves ang mga kaso laban sa kanya. Si Teves ay nahuli noong nakaraang buwan sa Top Golf Driving Range and Bar sa Dili East Timor. Naharap siya sa patong-patong na murder charges kaugnay ng pagkakapaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong Marso ng twenty twenty-three at tatlong iba pa noong namang twenty nineteen. Ang misis ni Roel Degamo itinuturing na answered prayer ang pagkakahuli kay Teves. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.